Kayo, kami, sundalo kami ni Martin Romualdez.
Wow!
Hindi lang buwaya, sir.
Sundalo ni
Tambalos lang gyud na buwaya.
Tambalos na buwaya pa!
Sinagot siya ng kapatid ko, sundalo tayong lahat. Pero kami, sumusunod kami sa tamang orders. Hindi kami sumusunod sa mali. Yan! Hindi ko nga alam kung paano niyo napili yan si Joel Chua, pero nasabi na sa akin. Yan ang karakas ng inyong congressman.
So, yan po, no, mga kababayan natin. Ang sabi daw, sundalo daw po siya. No, itong si Chua, sundalo daw po. Sundalo pala nitong si Tambaloslos. So, ayan, durog na durog po siya dito kay Vice President Sara, mga kababayan.
Kayo na bahala kay Torre. Si Congresswoman Apple Nieto na ang bahala kay Joel Chua sa tulong ninyo.
Naku po, <laughs> mga kababayan natin, no? Mukhang may panalo na. At alam nyo, kaya galit na galit ngayon itong si Joel Chua dahil ang sinasabi niya, no, ay negative campaign daw po ang ginagawa ni Vice President Sara. Eh kita nyo naman, mga kababayan po natin, kung gaano kalakas ngayon itong si Apple Nieto. Eh hindi pa po siya inendorso ni Vice President Sara. Eh ngayon, no, ini-endorso na po, pinapakilala at sinasabi na ito na dapat yung iboboto. Eh, lalong lalakas po itong si Apple Nieto. Ikaw pa naman, di ba? Pinakasikat, no, na Vice Presidente ang mag-i-endorso sa iyo. Eh talagang malakas yan. O, sila po ba ngayon ay ini-endorso, no, ng kanilang presidente si Bongbong Marcos? Wala. Sila ba ngayon ay ini-endorso ni Martin Romualdez? Wala. Kaya talagang napakalaking advantage po ito para kay Apple Nieto.
Nung ako ay bumabiyahe galing Cebu City papunta Negros, nag-barge ako, tumawag sa akin si Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya sa akin, diretsuhin mo na ang mga kababayan natin. Diretsuhan na og hangyo ang atoang mga kaigsuonan. Na diretso ang boto ninyo para sa 10 senador ng mga Duterte. Si Bong Go, Bato de la Rosa, Jimmy Bondoc, Rodante Marcoleta, Phillip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, Attorney J.B. Hinlo, Attorney Raul Lambino, Pastor Apollo Quiboloy, at Richard Mata. Bakit kailangan diretso ang boto natin? Bakit kailangan tinatawag na block voting o straight vote ang gagawin natin? Dahil unang-una, kapag hinaluan ninyo ng ibang kandidato o leader na sa iba ang kanyang pamumulitika, ay magkakagulo lang. Mag-aaway lang lagi at magbabangayan lang lagi. Pangalawa, kapag mataas ang boto at malayo ang agwat ng mga boto, ay mahirap siya habulin sa dayaan sa makina. Kaya dapat malaki at marami. Katulad ng block voting ang kinakailangan. At
Grabe, block voting talaga ang kinakailangan. Ito na po yung pantapat ngayon, no? Dahil sa napakalaking banta talaga ng dayan. So nakita niyo naman po yan sa mga kababayan nating OFW na sinimula na po nila yung bumoto, no? Na iba yung binuboto nila, iba yung lumalabas doon sa parang QR code na ibinibigay po ng COMELEC. Kaya ito si Vice President Sara, aware na rin po sila at pati po ito mga kandidato ng mga lokal at the same time itong Duterte. Kaya dapat talaga magtulungan po tayo. So, ayan, Duterte, 10 kandidato ng Team Duterte, yung dapat nating botohin. So, vote straight, dapat block voting.
pangatlo, kailangan nagkakaintindihan yung mga leader kung saan ba talaga papunta ang ating bayan. Dahil yung 10 senador ng Duterte, naiintindihan nila na kailangan natin ituloy ang nasimulan ni Pangulong Duterte sa tunay na pagbabago. Noong kami ay tumatakbo noong taong 2022, ang plataforma namin ay continuity o pagpapatuloy at unity o pagkakaisa. Hindi natin nakikita yon ngayon. Wala tayong nakikitang pag-usad papunta sa kaunlaran ang ating bayan. Ang naririnig lang natin ay bagong Pilipinas, pero wala namang nagbago sa ating bayan. Kundi, lalo pa tayong nagugutom, ang daming mga pamilya na gutom. Tumataas ang kahirapan at sobrang dami ng ating mga kababayan ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa kahit illegal ang paglabas nila sa ating bansa at illegal ang pagpasok nila Sa ibang bansa para lang maghanap buhay sa kanilang pamilya dahil walang oportunidad ng trabaho at negosyo dito sa ating bayan. Para bang wala nang magandang kinabukasan dito sa ating bayan. Kaya wala tayong nakikita na bagong Pilipinas dahil nagkamali. Pasaylo ako ninyo nga ako, bitaw ang hinungdan ato. Pero, ang naman kung
Ayan po, humihingi na naman ng tawad po itong si Vice President Sara kahit dyan po sa Metro Manila. Kasi yan nga po mga kababayan po natin, eh, siyempre isa po siya sa mga nag-endorso, no, sa Uniteam, isa po siya sa parte ng Uniteam. Kaya talagang lahat po na lugar na pinupuntahan ni Vice President Sara ay sinisikap niya na makapaghingi ng sorry, kapatawaran sa ating mga kababayan. Dahil tayo po lahat ay kasama na naniniwala, no, na mayroong continuity po sa pag-upo ni Bongbong Marcos. Pero yun nga, napakalaking budol po mga kababayan natin. So ayan, i-proceed natin dito, no, sa pag-endorso niya nga po mga kababayan po natin kay Apple Nieto, na siya po yung magiging katunggali, no, nitong si Joel Chua. Diyan sa 3rd District ng Manila mga kababayan po natin. So alam niyo na po kung sino ang inyong bubutuhin or pipiliin.
Mayor ninyo, hindi din makakagalaw ang vice mayor ninyo. Kaya kung pumili na kayo na kay Mayor Isko Moreno kayo, lahat ng kasama niya, kasama na ang ating Congresswoman Apple Nieto, ay iboto na ninyo. Hindi, para kay Joel Chua ito, antay ka. Sabi nung bata, kasi sabi niya, bigay daw yung apple. Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto. Ma'am, saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay mamatay. Ang apple na yan, ibigay mo
Grabing tawa ni Yorme. <laughs> Talaga tutuwa siya.
Snow White Joel Chua. Alam nyo, di ba si Snow White kumain ng apple, tapos nabilaukan. Apple yan. Bigay mo yan sa kanya, saksak mo yan doon sa bibig niya.
Ano yung si Joel Chua ba? Siya ba may-ari ng NB10? Ha? Hindi, hindi. Ah, yung may-ari ng NB10. Kasi alam nyo, dala-dala niya yan lagi, yung hopya na yan doon sa House of Representatives. Tapos pinamimigay niya sa mga tao. Pag may hearing, pinamimigay niya. Nung pumunta ako doon sa hearing nila, nakaupo ako doon, nakita ko iba't ibang kulay ng NB10. Pagdating sa akin, hindi ako binigyan ng hopya. Para bang hindi ako nagugutom? Parang hindi ako karapat-dapat bigyan ng hopya. Tapos, sinasabi niya, abogado siya. Nung nandoon ako at pinapa-oath niya ako, magsumpa ka. Sabi ko, bakit ako magsumpa? Nakalagay sa rules ninyo, ang manunumpa lang ay witness. Hindi naman ako witness dito. Resource person ninyo ako. So bakit ako manunumpa?
Iyon po mga kababayan natin, kaya galit na galit ito si Chua ngayon kay Vice President Sara at hindi na lang daw po siya papatol. Actually, napa-PI pa nga po dyan si Vice President Sara. So, yan.